Mama, pwede mo po ba ako pagluto? Gutom na po kasi ako.
Lintik na bata to, oh. Di ka ba maalam? Ang laki-laki mo na, no? Sayang naman pagpapaaral ko sa'yo kung yung utak mo hindi mo gagamitin. Ano? Maghanda ka ng pagkain mo. Malaki ka na. Abala, oh. Baya? Dami ko ng followers, no? Nagsikap talaga ako dyan. Araw-araw ako nag-ano, nag-update dito. Tingnan mo, oh. Ang dami nang nagla-likes.
Ma, meron po akong assignment. Pwede mo po ba akong turuan?
Alam mo, kahit kailan, ang bastos-bastos mong bata ka, no? Di mo ba nakikita may bisita ko? Ha? At saka ano ba yan? Patingin nga. Napakadali nito eh. Hindi mo kayang gawin? Ituturo ko pa talaga? Ano silbi mo kung mag-aaral ka kung hindi mo din naman alam yan? At saka, huwag ka na mag-aral. Tutulad ka rin naman sa akin eh. Tingnan mo ako ngayon. Dito din naman punta mo eh. Tigilan mo na yung pag-aaral mo. Mag-imis ka na lang para may silbi ka. Pagluto mo na lang kaya kami para may mga nagagawa ka dito sa bahay, no? Pagluto mo kami, ha? Ay, naku, nakaka-high talaga yung anak ko na yun. Pasensya ka na sa anak ko, ganyan lang talaga yan pag may tao, masyado papansin.
Hi, Mare!
Ay, kumare! Babe, wait lang ha. May lakad pa kasi kami ng kumare ko eh.
Sige babe, una na muna ako ha.
Hmm. Bukas ha, magkita ulit tayo.
Kamusta ka na?
Ito, okay. Medyo umaangat na yung reels ko. Ang dami ko lang followers, likes.
Wow!
Oh my God.
Hmm.
Bukas mag-a-upload ulit ako.
Sino naman yung kasama mo? Bago na naman, di ka ba nahihiya sa anak mo? Lagi na lamang iba yung kasama mo dito sa bahay.
Yung anak ko? Hayaan mo na yun. Wala namang silbi yan dito sa bahay.
Anong hayaan mo na? Hindi yun basta bata, anak mo yun.
Anak? Eh, alam mo naman, una pa lang ayoko sa batang yan. Disgrasya yan eh. Kulang na nga lang, ipamigay ko yan at ipaampon. Baka nagkapera pa ako.
Grabe ka naman sa anak mo. Dapat nag-iintindi ka palagi sa kanya. Kayo na lang dalawa magkasama dito sa bahay.
Alam mo, yung anak ko na yan, pahamak yan eh. Eh di sana, sarap-sarap ng buhay ko ngayon. Nagagawa ko yung mga gusto ko. Ngayon, hindi na. Isa yung malas sa buhay ko, alam mo naman yan.
Ay, sige na, tara na. Tama na. Lumabas na lang tayo.
Tara na. Pag naiisip ko talaga yung batang yan, na-stress ako.
Gumising ka! Ano nangyari sa'yo? <laughs> Ano, wag mo ko iwan? Koy! Please, gumising ka, Koy! Huwag mo iwan ang nanay! Koy! Koy! Anak! Gumising ka, please! Huwag mo iwan ang nanay! Koy! <laughs> Anak! Koy!
Mare, ganyan talaga ang buhay. Nasa huli yung pagsisisi. Sayang lang at hindi mo naparamdam kung gaano mo kamahal yung bata. Pero kaya mo yan.